At yun nga mga kasadik, at uh, ginabi na nga tayo, no. And hindi ko alam kung nagsimula na ba tong uh, car show dito sa may Infinity. Manood tayo. And bukas nga, gaganapin naman dito yung motor show dito rin sa Infinity. Yan, dito rin sa lugar na yan. Yan, so nandun yung mga auto. Manood tayo. Tignan natin.
At yun na nga mga kasadik, at magandang gabi sa inyong lahat. At nandito na nga tayo ngayon sa harap mismo nitong Infinity. At tignan nyo naman mga naggagandahang sasakyan, ang aangas ng mga sasakyan dito. Marami rin sumali at tignan nyo naman sasakyan na to, talagang nakaset up at wala naman tayong kaalaman sa pagdating sa mga ghetto. Pero tignan nyo naman ang aangas ng mga sasakyan dito. And hindi ko alam kung sinong mananalo sa gabing ito at baka hindi ko rin matapos itong uh, pa-contest nila or itong car show nila. At medyo ginahol nga tayo, kinapos tayo sa oras ngayong gabing ito. At tignan nyo naman tong nag-iisang sasakyan na to na ganito lang dito. Hindi ko alam kung anong ano na sasakyan na to. Tignan nyo naman, napakaangas ang ginawa naman dito ng kanya, ng may-ari ng sasakyan na to. Tignan nyo naman, napakaangas na sasakyan na to at halos dikit na dikit na sa semento, no? So hindi ko alam kung anong mangyayari dito pag dumaan to sa amin doon sa Malubak. <laughs> At tignan nyo naman tong mga sasakyan dito mga kasadik, no? Talaga namang suwabing suwabe ang aangas ng pagkakasetup sa mga to. And hanggang uh, alas ten ata, ten ng gabi, doon nila announce kung sinong mananalo dito sa motor show, oh, car show na to. Sorry. Excited ako para sa bukas, <laughs> bukas na motor show. At uh, bukas talaga naman, tignan nyo kung anong mangyayari dahil maraming sasali bukas at talagang pinaghandaan nila yung motor show bukas. And shoutout doon sa mga sasali bukas. Good luck sa inyo lahat at panunood tayo, no? Aabangan natin ng mga yon. At nandun nga si Sir Red Motovlog. At tignan nyo naman ito sasakyan na to. Napakaangas. Sound system naman sa kanila. Pwede magpa-set up doon. <laughs> At yun lang mga kasadik, at hindi ko na matatapos ang show na to. Makabalita lang tayo sa ibang video. Yun lang. Ingat po tayo lahat and bye-bye.